Gargamel, bantayan mo itong ating munting dampa ha. Huwag kang magpapasok dito ng mga hindi natin dapat napapasukin, gaya ng manok, pato, at siyempre baka habulin mo, magbabayad pa tayo. Sige ka kapag ka nahuli mo sila at kinain mo, o, di ba? Masama yun nga, Gargamel ha, huwag mong gagawin yon dahil alam mo naman, kapitbahay natin yun ha, hindi yung katalo. At pupunta nga tayo dito sa may manian mga kabalbas para manguha tayo ng mani dahil dumaan dito ang aking mahal na uncle na pinapakuha nga ako doon ng mani sa kanyang manian at bumunot lang daw ako doon ng mga panglaga ko, pangkain ko. Eh siyempre, sino ba naman tatanggi? Libre na nga, di ba? Eh, so weird. At yun nga, papunta na nga tayo doon sa manian na sinasabi ko. Uh, kung makikita nyo yung daan dito, hindi talaga laging malinis dahil nga nag-ulan nung nakarang araw. Uh, pero maganda na yan para safe tayo sa init at hindi gaano mainit nga dahil alam niyo naman kapag ka ma- maraming tanim sa mga paligid, di ba, hindi gaano mainit kahit na summer dito sa ating mahal na probinsya. Uh, pero maulan-ulan pa rin dito ng mga ilan-ilang mga araw. At ito nga pala, pinapakita ko sa inyo yung manian na sinasabi ko sa inyo. Uh, libre tayong pinapakuha ni Uncle Gallo dahil alam niyo naman yung kaniyang manian ay nasira nga sa sunod-sunod na baha, kaya mangilan-ngilan lang yung nabuhay at siyempre yung nagkalaman, yung iba tumutubo na pero mas malimit yung walang laman, kaya sabi niya uh, bumunot na nga lang ng daw na pangkuha ko o yung panglaga ko. At kaya pala walang gusto makipag-anihan dito sa kanilang manian dahil mangilan-ngilan lang pala yung pinakalaman ng pinakapuno, minsan isa, minsan dalawa. Uh, pero mas madalas mas wala talagang nakukuha dahil nga nasa lantangan ng uh, baha ng mga nakaraang araw. Uh, pero tiyaga-tiyaga lang daw, sabi ng may-ari pa rin dahil nakakakuha pa rin kahit ng ilang salop. At yung pinagtsatsagaan nga nila na mag-asawa kanina, at kung titingnan yung pinakapuno niya, di ba wala tayong nakukuha kahit ilang piraso. Uh, mas lamang pa yung pinakamaliliit. Uh, pero nakakachamba pa rin mangilan-ngilan at yun nga ang napagtsatsagaan natin. Uh, katulad nito ngayon, ng puno na to, uh, kahit papaano yan, oh, may laman na konti tayo makukuha. Uh, ganyan, kung ganyan na marami-rami rin, siyempre uh, maiipon din yan hanggang sa makaipon tayo ng isang salop. Ayun, pwede na yung pang uh, laga, kung hindi, yung pang sangag, uh, kahit tiyaga-tiyagaan lang. At yung sabi nga ng may-ari, eh, uh, libre ng araw para sa akin. Ayun, siyempre hindi naman tayo tatanggi pag libre. Yeah, so weird. Umaaraw na nga dito na matindi kaya umuwi na yung mag-asawa. Iniwan na nila ako dito. Sabi nila, kumuha lang daw ako ng ilan ng pwede kong kunin. At sabi ko nga, sayang uncle, hindi ako napagdala ng sako. <laughs> Nye. So weird, tawa siya. Akala niya kasi nagbibiro. Pero sa totoo lang, wala talagang maani dahil sa sobrang tumal o yung dala nga ng bunga, o, di ba? Pero kung pangilang-ilang, pagtsatsaga mo talaga sa ilalim ng araw, yun. Uh, madidehydrate ka nga lang, pero hindi naman tayo maghapon ng bubunot dyan eh. Kukuha nga lang tayo ng mga panglaga natin. Siguro mga nga, uh, isang kilo, yun, pwede na yun. At talaga nga naman, tagaktak ang pawis. Kaya ang ginagawa ko, bumubunot na ako agad ng mga puno. Hindi ko na munang hinihimay. Gaya kasi kanina, uh, hinihimay ko agad kada kuha ko. Uh, mas maganda daw talaga, bunot mo na lahat para ipunin mo muna lahat bago mo himayin sa malilim na uh, tawag dito, lugar. O halimbawa sa puno ng mangga. Dahil doon nga tayo mamaya pwesto sa puno ng mangga uh, para hindi tayo maarawan. O, diba? Ganun lang yung diskarte lang dito sa aming mahal na probinsya. Uh, kung gusto mo nga daw makakuha ng panlaga, uh, magtiyaga. <laughs> Hehe, yun nga ang kasabihan nila. Okay, ito nga, oh, umpisa na natin itong himayin. Kung makikita nyo, napakaliliit lang yung pinakabunga niya ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraang uh, pag-ani nila. Ayun nga pala, napapahaba na naman yung kwentuhan natin. Baka naman uh, makakalimutan na naman natin yung ating pagsi-shout out. Uh, siyempre, uh, unahin natin yung bago natin na uh, organic followers, uh, viewers, uh, Ronnie Roman, uh, Joselito Rafaelis pang Navotas, uh, Jerwin Rios, uh, Apps Elmer Bagagnan, hoy, kamusta na Apps? O, kamusta ang First Vita Plus? At kay Danilo Picatoste from La Union. Uh, siyempre, hindi natin makakalimutan itong malakasan natin, uh, Pet Castro. Uh, suot natin yung malakasan ngayon natin, ha. Pero ilang araw ka nang hindi nag-ano, ha, nag-comment, ha. Bahala ka. At siyempre kay Jenaline Garcia, ingat po lagi sa trabaho at sa pagmamaneho, lagi pong tumingin sa left and right, o, diba? At siyempre, Nyeso World, uh, Bossing Archie, o kamusta? Amigo Rigel, kamusta rin? Uh, kamusta yung mga negosyo natin? Talaga nagpapayaman tong dalawang ating mga sword, mga kabalbas, ha? At yun nga, kung makikita nyo, nakaipon na nga tayo, di ba? Uh, pwede na yung panlaga dahil tingnan nyo, marami-rami pang puno tayo na hihimayin. At pero kumakalam na yung sikmura ko pala ngayon, mga kabalbas, kasi alam nyo naman, naabutan tayo ng tanghali sa bukid. Uh, wala pa rin tayong sinaing. Uh, pero madali lang diskartehan nyo kasi ito may mani na nga tayo makuha eh. Uh, mamaya pagdating natin sa bahay, ilalaga natin yan. At yan nga pala ang ating ano, gagawing hapunan ngayon, mani at nilaga. Uh, di ba? At yun nga, natapos na natin himayin yung mga nasa puno, uwi na tayo. Para mailaga na natin itong nakuha nating mga mani, o di ba? Uh, pero may nakita ako nagtitinda ng arroz caldo na naka-tricycle. Uh, shout out sa'yo, Lani. Ayun, nagtitinda nga yun, oh. Mabuti na lang may nagtinda at hindi ko na kaya yung gutom kasi hindi tayo nakapag-almusal kanina bago pumunta nga doon sa manian. Uh, eksakto may naglilibot ng arroz caldo. Uh, pero papakita ko sa inyo kung anong klaseng arroz caldo yan. Ayan, sinasandok na nga ni Lani. O si ano, tingnan nyo naman, oh, napakasarap tingnan. Pero wala nga lang uh, laman o Adidas o itlog. Uh, basta yun na nga yun. Uh, limang piso lang isang order dahil sa gutom ng gutom nga si Kabalbas.
Ay tatlong order ang ginawa ko or fifteen pesos, napakamura no. At nilagyan nga ng maanghang ni Libet at ni Laura. <laughs> Hehe. Ito, yan si Lani, oh, yung negosyante talaga, oh. Nagbibilang talaga ng kanyang benta. At yun, yung mga bata, pinapakain ng kanilang mga nanay. Ayan nga pala si Shirley, ang aking kumari. At syempre, ayun, oh, si Boy. At yun, sino ba yung isa na yun? Nakalimutan ko, si Bibi pala. At yun nga, galing nga tayo dun, bumili nga ng arroz caldo. At syempre, ah, kain na tayo makabalbas. Hindi tayo nakapagluto ngayon, pero okay lang yan. Kasi may- sakto may dumating naman na arroz caldo, nakabili tayo. At yun nga, kung sanay ka sa ganitong mga klase ng pagkain, ah, syempre, pananghalian na rin to, di ba? Marami naman tayong in-order eh. Ah, isang mangkok na mahigit, yun nga, tatlong order, dahil limang piso nga yung isang order. Ah, masarap din siya, maanghang. Ah, lasang, ewan ko, puro luya yata yung sinahog. <laughs> Okay lang yun, importante makabusog, di ba? O kung titingnan nyo sa malapitan, oh, di ba? Basta masarap ang luto at maanghang-anghang at may luya, talo-talo na yan. Ah, basta malaman na lang natin ang sikmura at huwag tayong magutom ng maghapon dahil alam niyo naman napakamahal din pala ng bigas dito sa aming mahal na probinsya. Ang isang salop ng araw dito ngayon ay one hundred three yata, one hundred thirty. Kaya lagi mahalin ang kalikasan. Okay.